What's up mga boss? Uh, nagsasawa ka na ba kakabili ng stator ng motor mo? So meron tayo ditong T M X. Uh, meron akong eh, i-share sa inyo na ano, uh, remedyo. Kumbaga uh, nagsasawa ka na kakabili ng stator mo kasi laging nasisira yung kanyang primary. So ganito lang gagawin nyo, boss.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Okay mga boss, itong motor na to is walang kuryente. So kabit muna natin yung dati niyang C D I. Yan mga boss, nakabit na yung kanyang dating C D I. So primary drive kasi itong mga T M X na to mga lods. Uh, pinagawa sa atin tong T M X na to, wala siyang kuryente. So ito yung kanyang ignition coil. Dapat may lumalabas dito na spark na malakas pag tinadyakan natin. Okay mga lods, wala siyang lumalabas na kuryente dito sa kanyang ignition coil. So ang ituturo ko sa inyo mga lods ay kung paano ang pinakamurang uh, paraan para mapandar nyo yung T M X nyo na walang kuryente. Yung mga idolo mga boss, ang gagamitin natin is uh, battery operated na C D I. So ayan, para hindi na kayo bumili ng socket, C D I socket, ang bibili nyong C D I na battery operated is uh, pang Win one two five. Ayan, meron tayong Win one two five na C D I. So ito yung gagamitin natin. So wala na kayong masyadong gagawin, parang plug and play lang siya. So ikabit lang niyo yung C D I na Win one two five sa inyong T M X na walang kuryente. So kailangan lang mga lods, mga idolo, mayroong lumalabas na twelve volts sa kanyang accessories wire. So yun lang yung pinaka-importante kapag magko-convert kayo ng battery operated dito sa inyong T M X. So ayan. Okay mga boss, ito yung C D I socket ng ating T M X. Ngayon hanapin nyo dyan yung red and black na wire. So ang gagawin nyo lang, puputulin nyo na. Puputulin nyo na mga lods, mga boss. Then maglalagay kayo ng wire. Ayan, maglalagay kayo ng wire na aabot dito. Ito kasi mga boss, yung sa may stoplight switch. Ito. Wala na yung relay, hindi ko makita kasi uh, hindi na perfecto yung wirings nito. So ang hanapin nyo lang mga boss, yung kulay, kulay black na wire, which is yun yung accessories wire ng ating T M X one five five. Dito natin ikakabit yung pinutol natin na wire, tapos nilagyan natin ng extra wire.
Dito natin ididikit sa accessories wire na kulay black. Yan. Jajack natin dito mga boss. Okay mga boss, kakabit na natin yung ating pang Win one two five. Pang Win one two five to mga boss, para hindi na kayo magbago ng saksakan. So ganun lang gagawin nyo naman, uh, puputulin nyo lang yung red black wire, tapos i-connect nyo dito sa accessories wire. Yun, ganun lang kasimple mga boss. So try natin kung meron na siyang kuryente. Okay mga boss, nakakabit na natin yung ating C D I na battery operated. Pang Win one two five to mga boss. Ngayon check na natin kung may kuryente. So naikabit na natin yung, wala na tong susi. Uh, bali pinagtap lang natin yung red sa black para magkaroon ng kuryente yung accessories wire. Check natin yung kuryente niya. Ha, mga try natin paandarin. Okay, ayan na nga mga boss. Uh, naikabit na natin yung mga pairings niya. So try natin paandarin ngayon yung ating T M X. Ayan boss. Yun. So ayan mga boss, umaandar na siya. Ayan yung ating uh, kinonvert sa C D I ng Win one two five. So ganun lang gagawin nyo mga boss kapag uh, sira na yung inyong primary tapos gusto nyo magtipid. So ayun, i-convert nyo lang ng C D I niyang Win one two five. So ganun lang gagawin nyo. Ayan. So madali lang siya paandarin ngayon mga boss. Kaya mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat nga pala mga boss sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana, sana mga kaibigan ay mag-subscribe na kayo. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para uh, lagi po kayong updated sa mga video natin. I-upload pa. Ayun, uh, salamat.